Ustadz, bakit po may nakikita kami na naghudu pag nagbalik Islam? Hindi rin po yung nagsasala. So siguro ang katanungan niya dito, si La Tahzan, La Tahzan, ang katanungan niya siguro dito, siguro may mga nakikita siyang balik Islam na nag-ablution bago mag-Muslim. Samantalang hindi naman nagsasambayan. Ang ibig sabihin nito, yung magbabalik Islam yung isang Christian, tapos pa-ablutionin, pagwuduin o pag-aabdasin ng magpapasyahada sa kanya. Which is ito yung kaklaruhin natin sa katanungan na ito. Ganon din, yung pag-ablution o pagwudu o pag-aabdas ng ikakasal, lalaki o babae. So, eto dapat malinaw sa atin kasi may mga tao na gumagawa dito. At siguro sa mga balik Islam, naka-experience na sila na bago sila nagshahada ay pinagwudu sila ng kung sino mang tao. So, yan po, yung pagwudu ay hindi po yan kabilang sa shurut para ikaw ay maging Muslim o di kaya para ikaw ay makasal. So, hindi po kabilang yan sa kondisyon para maisagawa yung pagsyashahada at yung pag-aasawa. Hindi po yan kabilang sa mga shurut o kondisyon. At karagdagan, hindi rin sunna yan. Hindi rin sunna na bago ka magshahada, bago ka magpakasal ay magwudu ka. Hindi po yan kabilang sa sunna. Lalong-lalo na hindi wajib. So, bakit walang saysay yung pagwudu ng isang taong magbabalik Islam? Kasi kapag nagwudu ang isang tao na magbabalik Islam pa lamang, dahil sa Islam, tsaka palang bibigyan ng gantimpala yung mga gawain natin ay kapag naging Muslim tayo. Kapag tinanggap natin ang kaisahan ng tagapaglikha na walang iba kundi ang Allah, ay doon pa lang tayo magkakaroon ng gantimpala sa mga magagandang gawain natin katulad ng pag-a-ablution, pagwudu. So, tsaka ka palang gagantimpalaan kapag ikaw ay ganap ng Muslim. So, kung hindi ka pa nakapagshahada at nagwudu ka, nag-ablution ka, useless lang din yon kasi hindi ka pa Muslim. So, paano sino magbibigyan ng gantimpala doon? Di ba? So, useless yan. Kaya sa mga magbabalik Islam, ay hindi na po yan kailangan, yung pag-ablution. Ang kailangan lang, shahada. So, magshahada ka muna bago ka mag-ablution at magdasal. Yun, bibigyan ka ng Allah ng gantimpala doon. Ganun din sa kahalintulad ng pagkasal. Marami sa atin o karamihan sa mga born Muslim ay mayroong kaugalian na kung saan bago sila ikasal, ang paniniwala nila kinakailangan magwudu, mag-abdas, which is hindi po yan kasama sa shurut o kondisyon sa kasal, na bago ikasal ang lalaki, bago ikasal ang babae ay magwudu muna. Hindi na po yan kailangan gawin. Pinapahirapan nyo lang yung sarili ninyo. Doon na tayo sa, "Ustad, di ba mainam na magwudu sa kahit anong oras?" Opo, tama po yun. Pero yung specific na magwudu ka bago ka ikasal, hindi po yan tama. At the same time, hindi din sunnah ang pagwudu bago ka ikasal. So, sa maghanap ng mga dalil ay nandyan sa comment section. Basahin nyo na lamang po para malinawan po kayo. So, yun po ang dapat nating iklaro. Ang pagwudu ay hindi obligado at hindi sunnah sa isang magbabalik Islam pa lamang at sa taong ikakasal. So, hanggang dito na lang. Nawa ay naging malinaw ang issue patungkol dito. Shukran. Wassalamu alaikum.